Iniimbestigahan na ng pulisya ang posibleng motibo sa karumaldumal na pamamaslang sa isang pamilya sa San Jose del Monte, Bulacan. Nag-alok na rin ng isang daang libong pisong pabuya ang lokal na pamahalaan para sa ikadarakip ng mga salarin. Ito ang hataw na balita ni Nestor Torres.
May itinuturing ng person of interest ang Bulacan Police sa nangyaring pagpatay sa isang mag-anak sa San Jose del Monte City noong Martes. Limang miyembro ng pamilya Carlos, kabilang ang tatlong bata, ang pinagsasaksak ng hindi pa nakikilalang mga suspect sa loob mismo ng kanilang bahay. Ayon kay City Police Officer in Charge Superintendent Pitts Macariola, nakausap na nila ang ilang individual na posibleng makatutulong upang ma-identify ang mga suspect.
Meron na po tayo mga apat simula kahapon. Hindi lang po sila ang ating iimbitahan, kundi ang sabi ko po ay uh, yung mga taong uh, may access sa kanila at uh, pamilya, pamilya sa kanilang uh, bahay.
Hinala ng mga pulis na hindi lamang isang tao ang gumawa ng krimen. Tinitignan din ng mga ito ang posibilidad na panggagahasa sa biktimang si Estrella Carlos ang motibo sa krimen, lalo na at walang bakas na ninakawan ang mga ito. Ayon naman sa padre de pamilya na si Dexter Carlos, maaaring kakilala nila ang mga suspect.
Yung nahuli rin dinala dito kagabi, yun yung tatlo na yun, positive yun. Yung anak ko kasi, doon sila naglalaro sa bahay nila. Kaya pinatay yung anak ko kasi kilala ng anak ko kung sino yung pumasok sa bahay.
Planong dalhin ni Dexter sa Cagayan ang labi ng kanyang pamilya, habang sa Mindoro naman ang kanyang biyenan. Ngunit problema niya ang kawalan ng perang pantubos sa mga labi sa punerarya.
Mahal ng kabaong, thirty-five thousand. Kaya humingi ako ng tulong. Nanawagan ako sa gobyerno natin na tulungan niyo sana ako.
Samantala, naglabas na ng isang daang libong pisong pabuya ang pamahalaang lokal ng San Jose del Monte, Bulacan para sa ikadadakip ng mga suspect. Mula sa Bulacan, ako si Nestor Torres, humahataw sa balita.